Ayo, dalawang piraso mga bay. Grabe mga manat sila mga bay.
Hindi ko sana tira.
Bye-bye.
Kumusta po mga bay at kumusta ang panahon sa inyo? Sa amin ay medyo malakas ang hangin at medyo maalon sa umaga pa lang. Kaya naman spearfishingepisode po muna tayo mga bay. At dahil hindi po maganda ang panahon mga bay ay hindi po kami masyadong lalayo. At sa likod lang po kami ng isla, magbabaka sakali na makakuha ng pang-ulam. At hindi nga po kami nabigo mga bay dahil sobra pa po sa inaasahan ang nahuli namin sa araw na ito. At eto ang buong kaganapan sa aming spearfishing ngayong araw. Pagkadating nga po namin sa spot mga bay, after ng preparation ay sumisid na po kami. A good size lapu-lapu ang aming unang naging isda mga bay. Naalanganin pa akong tirahin nung una kasi akala ko maliit nung nasa taas ako, pero nung papalapit ako ay napansin ko na good size na rin pala, lalo na nung maiangat namin.
Akala ko maliit. Hindi ko sana tira. Lalaki pala sa ilalim.
Lapo.
Rainbow runner naman ang aming naging pangalawang target, kaya lang sobrang likot kaya nahirapan akong pumili at tumira mga bay. Buti na lang tinamaan pa rin yung isa at ito yung naging pangalawang isda namin sa araw na ito. Salmon po pala ang tawag namin dito mga bay, at ang kilo nito sa amin nasa 80 to 90 na yung pinakamataas po.
Grabe lapit sa akin kanina. Grabe lapit. Oh, kandapat lapit. Pawahin lang, brother. Pawahin lang. Pawahin lang.
Kamot ulo ako dito mga bay dahil sobrang lapit ng lapu-lapu ay hindi ko tinamaan.
Sayang.
Lipti naman ang aming naging pangatlong isda mga bay, or Oriental Sweet Lip sa English. At ang kilo nito sa amin ay 80 rin po yung pinakamataas.
Oh, laking lipstick mga bay. <laughs> Yara.
Sa dive po na ito mga bay ay mayroong isang malaking surahan na sumiksik sa bato. Kaya lang medyo may kinaliman po mga bay at nahirapan kami sa pagsilip, kaya ang gawa namin ni Gino ay palitan po kami sa pagsilip dahil medyo may kahirapan yung posisyon ng surahan.
May malaking surahan mga bay. Kaya lang medyo nahirapan kami ni Gino. Kaya papalit-palit kami mga bay. At ngayon siya naman ang susubok. Dahil ko hindi ko natira. Kaya si Gino naman <laughs> ang susubok mga bay.
At habang naghahanda si Gino para siya naman po ang sumilip mga bay o sumisid ay meron naman akong nakitang lapu-lapu at kinuha ko yung pana sa kanya dahil meron naman kami isang dalang pana. At nung pag-angat ko mga bay ay tinira na rin pala o natira na ni Gino yung surahan at hindi na po natin nakuhaan ng video na.
Tinira mo na pala. <laughs> Natira niya na yung surahan mga bay. Hindi natin na-videohan.
Paglabas natin.
Ha?
Paglabas na.
Ha? Yung lapo naman dito lumutang. Tinutira kong lapo, lumutang na.
Ah, yun oh.
Ah, yan mga bay, dalawa.
Kaya.
<laughs> Ay mga bay. Grabe lapo-lapo mga bay. Laban kami bay sa hangin. Mga dalawang piraso mga bay. Grabe mga manok sila mga bay. Oh!
Yan.
Ay may mga reserba silang pana mga bay dyan.
Yan, lagi ba? Punta na ba?
Ha?
Yung butang na to.
Dito ay may dalawang surahan po sana mga bay at yung isa ay napakalaki at doon na ako nakafocus, kaya lang nung papalapit ako ay bigla naman pumasok sa bato. Kaya nag-change target ako sa maliit at ayun, buti tinamaan kahit malayo na.
Ah, dalawa mga bay. Isa, pumasok yung malaki.
Nag-ahon na kami mga bay kasi medyo lumakas-lakas na naman yung alon. Ew! Mahirap, maliit lang ang bangka ni Tribo Gino. Ilan ako na nang gihimo og CR eh.
Yan,
Kaya
baka ano pa lang bagaan.
yan, dito kami sa likod ng isla mga bay, sa tinatawag na Virgin Island. Ayan.
Dami-dami rin palang huli natin. Surahan, dalawa.
Asa?
Buhay pa isa.
Buhay pa.
Ayan o.
Ito, delikado to.
Ha?
Saan pa ito?
Walang tubig ah. Yung liptin laki.
Lapo-lapo mga bay.
Lapo.
Ito yung lapo na ito, malaki ba?
Yung laki. Yan yung unang tinira ko na akala ko maliit. Alanganin pa ako tirahin. Buti binaba ko ng binaba ko. Malaki-laki man ito. Yung pala, malaki talaga. <laughs> Ito pinakamalaki.
Yung buraner. Ano? Lefte mga bay.
Okay, yan o, sold. Tara, tara natin.
Pwede amat niya.
Ah, tuloy na lang yan.
Dami ah!
Siyempre, dalawa kami ni Gino eh.
Wow! Lapo-lapo!
Ano guys. Tirahin nyo na yan.
Ang kape mo tayo murag.
Yaw-yaw guys.
Kape mga bay!
Bakit gasolina? Bart, dalawang gasolina Bart!
Nakabitaw. Malaki yan.
Mga bay, tirahin na natin!
Oh, tirahin mo na yan kay.
Di tayo nakasama kaya to, tayo ang titira.
Ayan ah.
Lapo-lapo!
Apo.
Kaling na mga bay! Papangkain na to! Bumagag ka na dyan, kaya hindi ka nakasama.
Surahan.
Iyo yan.
Lapu-lapu. Yun.
Divers mga
Bye-bye. Boom.
dalawa.
Ah!
Tarinan natin ng ambay. Wow! Dala ko na bay.
Guys, yan, gusto ka mo pre?
Wala pa.
Mamaya pre. Lalagay na natin. Kulong-kulo na mga bay.
Dikit-dikit mo, Brad, kunti. Yan.
Yan na. Lagay na natin ang lapu-lapu. Rainbow runner. Isda runner. Wow naman sinabaw na isda.
Isdang mabilis tumakbo. Hindi lumangoy, mabilis tumakbo.
Walang isdang mabilis tumakbo basta ibigay sa'yo.
Rainbow runner eh.
Marimbo-rimbo siya.
Pero sarap yan ano, sinabaw.
Rimbo to sa kardero mga bay.
Ay, sarap yan ang mga isda na yung mga bay sa ano, sinabaw.
Yan o, mga kanyang sa kinilaw. Pwede pa yan.
Malasa yan.
Okay.
Sakit, Brad.
Takpan mo natin ng 10 minutes. Kulong-kulo na mga bay. Kain na mga bay. Yan o. Sabay sila naluto lahat mga bay. Yun. Ang sinugba. Pati kanin luto na rin. Wow, tirahin na ni. Inuwang. Krikitik-kitik. Ito pa. Ay pitik-pitik. Agoy ko, agoy, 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 koy, koy.
Yan. Sarap. Ang gulay. Kinilaw, inihaw at sinabaw. Sotokil. Sarap guys.
Bakbaka na!
Tirahin na!
Ay! Nang, kinilaw!
Kinilaw.
Kinilaw, sarap! Op!
Ito yung ano.
Pasok.
Kinilaw, sinabaw!
Yan. Tak.
Walang gana si Banyo kami na.
Walang gana si Banoa.
Walang gana mga bay. Ayoko, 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 ayoko.
Ayo.
Walang akong gana. Next! Oh.
Sorry.
Next.
Wow!
Nilabay-labayan lang ang surahan ah.
Mamaya na yan.
Sarap.
Dagdag natin ng sabaw.
Lapo-lapo.
Sabaw sa baso Brad, masarap. Yun oh.
Sarap to. Paborito mo bay?
Oo.
Parang kape ba yun?
Parang kape ba?
Sa mga bay oh.
Yan oh.
Ah, grabing kinilaw to.
Oh, ang gamita.
Mga bay. Oh, sinabaw.
Kain tayo mga bay kay
Mga bay, parang hindi nila yung paborito eh.
dito tayo surahan. Hindi nila inuna yung surahan eh. Tayo yung mag-una mga bay.
Mga daming bunbuni mga bay.
Kita natin yan.
Ano yung
<laughs>
unahin na natin yung kanyang taba-taba mga bay. Yun oh.
Kain mga bay, mga ma'am, mga sir, kain tayo sa inyong lahat dyan.
Yes, ito ang paborito ko dito eh.
Uy! Mansura na kagad.
Ito ang paborito ko dito. <laughs> Tanggal ang taba mga bay. Sarap.
Dahan mo na, baka mabigla.
Kain tayo mga bay. Ito yung taba mga bay. Sarap. Sarap. Isaw-saw.
<laughs> Paksit.
Sit.
Tapos na sila, dito tayo mga bay. Tandaan na lang ito nila. Wow, wow. Bay, bunbun namin, bay, baka masaksi. <laughs> Bunbun ba tayo
Sagol na, pati buhangin mga bay, kain.
Utok na.
<laughs>
Palaman ba?
Mga ano yan mga bay, pang rekado. Kulang pang rekado ba? Kulang ang rekado buhangin.
Oy.
Paano Lord? Grabe bagsak po si. Guys, bakit wala si Kayaman? <laughs>
Wala mga bay, di na nakita si Kayaman.
Balda.
Ah?
Balda.
Balda. <laughs> Ah, Kapitan? Bakit wala si Kayaman?
Nakainom mga bay ng pampatulog.
Boom.
<laughs> Banwa, bakit wala si
Binalda ko mga bay, kinarati ko. <laughs>
Kinarate? <laughs>
Tao asa mga bay, tao pala.
Bakit tagakluto ko na?
Mga bay.
Bilis na ubos mga bay.
Mga bay, wala akong gana kumain ngayon.
Kala namin aso na.
Kami wala pa sa kalahati mga bay.
Walang gagana.
Ano? Oh, sa kanya.
Walang kagana-gana, wala pang laman. Bago pa lang ako sa sandok.
Ah, wala pa lang, bago pa lang.
Bago pa ako sa sandok.
Bago pa lang ang pangalawa.
<laughs>
<laughs>
Kami sakto way kaon sa bayan.
Walang gana si Banwa mga bay.
Basta way kaon mao na mao na yung resulta.
Tres-tres na tayo, wala magkusog ka.
Na. Lumos kita ulit.
Tira pa tayo nag-uwi.
Na.
Tira pa tayo yun.
Di na kapag-sumsong, rumpuin natin pala yan, paparkabay.
Pumunta tayo. Di pa kami.
Oh, dito lang.
Ayun, tapos na kaming kumain mga bay. Sarap, busog na busog. Pahinga-pahinga muna. Yan oh. Yan sila guys. Oh, mga bay, hindi lang yung Ongpam yung may gitarista, kami rin.
Kami rin mga bay.
Ah. Banat.
Alam mo.
<laughs> Pang <laughs>
Di ko alam.
Oh.
Mga bay, mag-ano tayo, kuha tayong gitara.
Gitara, gitara, gitara.
Kuha tayong gitara ulit.
Yung mga kanta na alam ni Banwa, para makadungan si Banwa ba? Mga dahong laya ba?
Alam mo, hindi ko alam kung anong susunod.
Usay alam mo kanta ba?
Wad, lukay. Wala akong alam na kanta eh.
Ah?
Salamat sa iyo,
Iba na yan.
aking Panginoon.
Uy. <laughs> Pangsimbahan naman naman. <laughs>
Anong awitin mo, pare?
Request, request.
Ito mga bay, tagaan mo namin ang aming gitara mga bay dahil hindi pa nagdating ang aming gitara po na order po.
<laughs> Oh, request, request. Ah.
Busog na gani mo.
Busog si Pare Erickson,
Umintog katawa.
Ah.
mag-aawit mo na raw siya pa sa ano.
Sige, awitan mo pa, awitan mo nga pare.
Go. Si <clears throat> intro, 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 bro, intro kay para manusod na.
Ah.
Sige, intro, makanap ako ng higaan ko.
Ay, ay.
Dahong laya.
Ha?
Wala kayo dahong laya.
Bay?
Dahong laya ba?
Dahong laya. Ah, anong kanta mo pre? Dahong laya?
<laughs> Banwa na laya ba? <laughs> Si Banwa na laya.
Ikaw bro, anong awitin mo bro?
Wala akong awit, bro.
Wala kang awit.
Wala man tayong mga alam sa kanta kasi.
Ikaw kapitan.
Yan si Kapitan, maraming alam na ano yan.
Ilabas mo
Lagi naka-video yan sa bahay niya.
ang kahit ilabas mo ang nalalaman mo. Kaya alam natin lagi kang kumakanta eh.
Mga ba, mga laruan ko pas.
<clears throat>
Banat!
Upo muna konti.
Sige na, isang ano lang kay lahat yung kanta.
Sige.
Tang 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 tang
Music!
Galing ah.
tang tang
Grabe. Grabe intro, Brad Boom. <laughs>
tang. Anong paborito mo kanta? Ting tang tang.
Kaya ba, kanang kanta ni mo, Brad?
Ha?
Kanang kanta ni mo ba?
Ikaw bro, kay sunod ako. Yung sa akin. Pero nakalimutan ko na. Ano ba yun? Kaya ba, nakalimutan ko. Sige ako sa sagman, pero di kanta.
Iya, wakata.
Ganda yun eh.
Ang galing ng kanta niya mga bay, nakakalimutan niya.
Ano ba, parang Bundrigo.
<laughs>
Maputi ng buhok ko.
Oo, kato.
Ah!
Oh.
Kahit maputi na ang buhok ko.
Ah, sige, era.
Ang buko na yan.
<clears throat> Ano, ang intro yan?
Oh,
<laughs>
Kung ako'y matanda na yata.
Kahit ako'y hindi, ha?
Ano ba yung intro ng kanta na yun?
Ang katong kiyanta ni kagabi na Ibanez lang.
Oh, kato.
Sabihin mo nang lagi. Ay, ano?
Okay.
Sabihin mo na. Di ba pala yun?
Di ka tabaw.
Eh?
Hindi. Ay, namumuro ka na?
Di, lang ito kanang.
Ayun.
Ah, banat, banat.
Ang ibigin mo.
Oh, teka tira.
Makakita ka lang sa isang katulad.
Galing ah.
Ah, lupit ah.
Dito kami. <laughs> Di ba?
Di ako
Magbabago. Tulad ng sinabi mo.
Ang
Pag-ibig ko sa'yo nag-iisang puso.
Oh.
Sana ay hindi lamang sa labi mong maririnig.
Ah.
Yan ay asahan mong tapat ako, tapat sa pag-ibig.
Sabihin mo
Lagi ako'y iyong mahal at hindi panandalian, kundi panghabang buhay.
Abay, walang
Hindi magtataksil kahit Ah, kaliwat kanan man.
Na kahit kailan
Resulta ng away sa asawa.
Hindi naramdaman.
Mian, tanaway mong asawa, Mian.
Ayos mga bay, galing mga bay.
Ibigin mo.
Ganito pala si Brad pag nakakaramdam.
Makakita ka lang sa isang katulad mo.
Bagong umiibig.
Hindi ako magbabago.
Oh.
Tulad ng sinabi mo.
Oh.
Ay, grabe gitara. Grabe Diyos bay, magkaroon kami ng totoong aming gitara.
Oh.
Sa amin, ano pa lang ba yan? Lang intro lang mabuo. Mas maganda talaga meron tayong gitara. Tulad ganyan, tapos na po kayong kain. Sa ating mga kasamahan, nagahiga-higa. Marunong tayong magitara, o marunong ako konting magitara. Yan. Ayos. Ano pare? Ayos?
Oh, puspusi na, puspusi.
Grabe mga bayo. Sarap, sarap talaga ng buhay, basta busog. Pero hindi ka busog mga bay, ang utak mo. Hindi mo maintindihan kung anong gagawin mo. Sarap, salamat din pala sa Panginoon Diyos sa ating biyaya ngayon. Thank you Lord.
Yan ah.
Hallelujah. Ikaw naman bro, itong gitara namin bay, round, pwede higaan.
Ah.
Pwede higaan yan bro. Yan.
Ayos ah, galing ah.
Ayos ah.
Pwede yan, round trip yan.
Ha?
Shoutout kay Ramil from Basi Summer at kay Cherry Makapagalo. Shoutout din kay C Senior Vlog TV at kay Mary Tom ng Western Australia at kay Rodolfo Factora.